magandang hapon po sa inyong lahat pasensya na po ako po kasi may press con kailangan po akong makaalis kagad ka uh, gusto ko lamang po uh, uh, iparating sa lahat na wala na po dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ito po mga pinag-uusapan natin ito po ay pagsuporta suporta lang namin kay Sen. Raimi pero alam niyo po uh, sa ating mga magigiting na panauhin dito napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, patit natin lahat, na dadalawang pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang nangyari? Inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa PNP, hindi ko po kayong hinuhusgahan. Hindi po ba nyo tinanong lang sa mga naguutos po sa inyo? kung bakit natin dadalhin sa The Hague ang ating dating Pangulo na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands. Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh, Joma Sison dalhin dito sa Pilipinas. Pero nagkabaliktad po ang tinransport natin ay yung dating Pangulo natin na lumaban sa Komunista. Ito lamang po, eh, tanong ko, bilang ako po'y dating rebelde. Hindi ko naman po yan pinagkakaila. Hindi ko po maintindihan kung bakit uh, tayo po ay nagsubmit dito sa mga tigan Netherland. Alam naman po natin, kahit po'y tanong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa, sa uh, Utrecht. Kasama po si Joma. Hindi ko po yan dinitinay. Pero nakakagulat naman po na dinala natin do ng dating pangulo. Yung po ba eh hindi po ba alam ng PNP na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista ay galing po sa abroad. Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang ng uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot dinyo din pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim. Sapagkat sama-sama po tayong lumaban. Gusto po natin ng law and order sa ating bansa. Pero pagdating po sa kaduluduluhan, alam niyo po, uh, General Torre, congratulations sa kadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, sir, e eh, medyo nakalulungkot po. Bakit Napakatanda na po ni former president, sir. Ako naman po, eh, tagahanga ninyo sa pagka matapang ninyo, sir. Pero napakatanda na po ni, ni uh, former president. At alam naman po natin, sir, na lumaban yan sa komunista. Alam niyo yan, sir. Sana naging konting ano lang po tayo ba. Binigyan naman natin ng konting kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo, hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya ang mag-uusapan, tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po, sir. Sana napakasakit isipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang pati itong ambasador natin. Ano po ba talaga ang... Ano, ito po ba, eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, pinupwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong. Na-contempt kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapangkat ang order, walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay PRRT o galing kay BP, napakontempt, ay kukontempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo. Pero di ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni PRRT na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nire-respeto, sir. Dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng PDP na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni PRRD sa bansang ito. Nilabanan natin ng komunista. Talaga bang yun ang... Yan ba ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile, isang sinurender? Eh ano ba po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po ba'y under control ng komunista? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon.